Ito na nga ba yung sinasabi ko eh. Ayaw kong sanang mangyari to eh. Bilang OFW, pwede ba akong magprotesta? Ayoko po. Kung isa kang OFW na nanonood sa video na to, mamaya comment ka ha kung payag ka ba. Payag ka ba sa nangyayaring ito? Mukhang totoo na eh. Mukhang hindi lang joke-joke na to eh. Bakit, Gossip? Kasi nasali na to sa PCO press briefing bilang good news ng propagandistang fake news peddler na sinungaling na atakdog na si Claire Castro. O, mamaya puntahan natin yon. Tingnan muna natin ito. Ito po ay November 14, 2025. 2 views. Grabe naman yan. <laughs> 2 views. <laughs> TFC Digital Executive DGX. Saan ko ba narinig yung lintik na DGX na yan? Saan ko ba? Nasa dulo ng dila ko eh. May kontrobersya ba tong DGX? May naaalala ba kayo sa DGX na to? Anyway, pa-comment na lang dyan. FL Liza Araneta Marcos joins the Alagang OWWA Caravan in London. Para sa mga OFW. O, alam niyo na kung saan patungo to, ha? Play natin ng konti ha, kasi baka sabihin fake news. O, play natin. Tinanggal ko yung music ha, kasi may music. Baka ma-fake news. Ay, baka ma-copyright. Ayan siya, oh. Oh, yan, beso, beso. Sa London to, guys, ha. Oh, sino yun? Ah, si Cacdac. Sino to? Oh, administrator. Okay. Tapos, ano mangyayari dito? Ah, ang dami video-video ah. Ano mangyayari dito? Ayan, DMW. Ah, ribbon cutting. Ribbon cutting. Ah, OWWA Caravan. Ano to? Permanent ba to? So, alam na natin. Kuha yung idea. This was November 14, 2025. Nakikihalubilo siya sa mga events ng OFW, First Lady Liza Marcos. Now, punta tayo dito. Noong November 20, 2025, nagsalita si Pangulong Bongbong Marcos. Title ng ABS, "Kasama ka doon. Marcos jokes wife Liza part of his cabinet shake-up." Make jokes ha. Joke. Joke. Pero parang totoo na. Mukhang nagkatotoo nga. Mamaya, tignan natin ha.
Benny Laguesma, the OWWA Administrator, PY Caunan, ang Bagong Bayani Foundation Incorporated President, Vice Admiral Eduardo Santos.
So, event ulit ito ng mga OFW kasi Bagong Bayani.
Yes. Of course, our First Lady, First Lady Louise Araneta Marcos, who Who has recently been traveling to Europe to assist with on the OWWA with some of the activities that, so she has become our ambassador now for migrant workers.
So, parang gino-joke lang niya dito yung sinasabi niya sa Europe. To, yung pinakita ko. To, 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 to. Oh, yan, yan, yan. Oh, nag-ribbon cutting siya dyan, ha. Ito yung mga activities. So, ayan. Oh, ribbon cutting. Palakpakan. Oh, yan. Grabe. Oh, yan. Yan yung sinasabi ni Bongbong. Tuloy natin to. Palakpak sila.
<laughs> It's your new designation. Di ba magka-cabinet shake-up tayo sa kasama ka na dun sa...
So they laugh. So mukhang joke nga. Kasi, ikaw ba naman ide-designate mo yung First Lady bilang ambassador ng mga OFW? Ngayon, tanong, bakit mo nasasabing mukhang totoo na yan, gossip? Mamaya. Pero ito, mga OFW, sagot muna. Comment muna. Papayag ba kayo na maging ambassador natin o representative natin si FL Liza Marcos? Anong alam niya sa pagiging OFW? Ay, oo nga pala. Tumira pala sa New York. The New York way. Very New York pala siya. Pero ang tanong, OFW ba siya? Ha? OFW siya ba doon? Hindi naman. So anong alam niya sa pagiging OFW at magiging ambassador siya? Sige nga, mga OFW, payag ba kayo? Ha? Na i-represent tayo ni First Lady Liza Marcos? Grabe Honeylet. O ngayon, Gossip, asan yung sinasabi mong good news ng ano, propagandistang si Claire Castro? Ay, ito. Kanina lang. Pakinggan natin ha. Unang-una pa sa good news.
Magandang araw, Malacañang Press Corps. Serbisyong may puso para sa mga OFWs. Bilang tugon sa hangarin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
Bakit, teka lang, bakit focus na focus kayo ngayon sa mga OFW? Dahil ba nag-iikot si Vice President Sara Duterte at mini-meet niya yung mga OFW? Kaya nagkakandara pa din kayo ngayon na magpabida sa mga OFW? Bakit? Sa totoo lang, no, bilang OFW ako. OFW ako, so alam ko. Hindi ko naman nararamdaman talaga yung tulong ng OFW, ng gobyerno sa mga OFW yung katulad ko. Mahigit 10 taon, never pa akong kinumusta ng ating gobyerno. <laughs> Kumusta ka naman dyan? Buhay ka pa ba? Gossip? Wala. Kahit minsan, wala. More than 10 years. Kahit isang tawag, wala. Pag tumatawag ka sa konsulada, ang tagal-tagal pa.
Tapos, serbisyong may puso? Sige nga, mga OFW, individually, personally, anong pakiramdam nyo sa gobyerno ngayon bilang OFW? Nararamdaman nyo ba itong mga pinagsasabi nilang serbisyong may puso? Wala. O, sige, tuloy.
Na maghatid ng serbisyong may puso. Binuksan kahapon ang bagong OFW Lounge sa NAIA Terminal 1. Pinangunahan ni First Lady Liza Marcos ang ceremonial ribbon cutting ng bagong OFW Lounge sa NAIA Terminal 1.
Narinig nyo yon? Baka hindi. Ulitin natin.
Sa NAIA Terminal 1. Pinangunahan ni First Lady Liza Marcos ang ceremonial ribbon cutting ng bagong OFW Lounge sa NAIA Terminal 1.
Bakit siya ang nagre-ribbon cutting ulit sa bagong OFW Lounge? Totoo ba yung joke? Joke-joke lang ba yon na magiging ambassador siya ng mga OFW? O totoo yon? Kasi tignan nyo naman. Tignan nyo naman. Nandun na siya sa ribbon cutting ng OFW Lounge sa NAIA. How coincident, di ba? Kung hindi seryoso si Bongbong Marcos bilang sa pagsasabing magiging ambassador ng OFW, yung asawa niyang di umano ay kasama niyang nagbabangag, hindi sana siya pupunta dyan. Anong kinalaman niya dyan? Ha? Anong ginagawa niya dyan sa OFW Lounge? Sige nga. So, totoo ba na naging joke yung joke, eh naging totoo na? Ito pa lang oh. 'Di ba? Uulitin ko ha. Ito yung ayaw kong mangyari na joke ni Bongbong Marcos. Nandyan na siya oh, nakikihalubilo na sa mga events ng mga OFW at proyekto na para sa mga OFW. Joke pa ba yun? So ibig mong sabihin, Bongbong Marcos, itinalaga mo si Liza Marcos bilang ambassador namin na hindi mo man lang kami tinanong kung payag ba kami o hindi. Natatakot ba kayo sa mga OFW na nakukuha na ni VP Sara? Kahit naman hindi maglibot si VP Sara eh. Alam naman natin eh. Duterte pa rin ang mga OFW. Bakit? Ramdam kasi namin. Ramdam namin eh.
Nag-OFW ako simula ni PNoy. Takot na takot ako na lumabas ng bansa na baka biglang may bala sa maleta ko. Nakalabas ako. Umuwi ako, presidente na si Pangulong Duterte. Alam mo yung kaba na baka malaglag bala? Wala na. Alam mo yung dating binabalot mo talaga ng balot na balot yung ano mo, yung check-in luggage mo? Hindi na ganun. Hindi na ganun katakot noong panahon ni Noynoy. Umuwi ako ulit. Panahon na ni Bongbong Marcos. Punyemas. Balik sa dati. Balot na balot na naman ang maleta ko. Tapos ano to? Magiging ambassador pa namin? Si Liza Marcos? No way! Tinanong mo ba kami, Bongbong Marcos? O, tuloy natin to.
Kasama si DMW Secretary Hans Leo Cacdac. Kasama rin sina OWWA Administrator Patricia Yvonne Caunan, Pasay City Mayor Imelda Gallardo Calixto Rubiano, at NNIC Chairman and CEO Ramon Ang.
Anyway, yung OFW Lounge na yan, hindi proyekto na ng gobyerno ha. Proyekto yan ng gobyerno doon lang sa expenses sa pagkain. Yung mismong lugar, bigay yon. Bigay. Ni hindi nagrerenta ang gobyerno doon. Ang tulong ng gobyerno doon, yung mga puto, kutsinta, kape, outlet ng charging station, upuan, mesa, baka hindi pa nga.
Sa nasabing kaganapan. Ang OFW Lounge ay ang unang pamaskong handog ni Pangulong Marcos Jr. para sa mga bagong bayani ng
Pwe, paano naman yung mga hindi uuwi? Para sa mga uuwi. Ganyan dapat, huwag niyong lahatin. Pamaskong handog. Pwe.
bansa. Ayon sa DMW, sa pangunguna ni Secretary Cacdac, mararanasan ng mga kababayan nating OFWs ang mas maluwag, mas maaliwalas na espasyo at mas pinalawak na serbisyo gaya ng complimentary food and drinks,
Pinalawak, dating meron na yan.
comfortable resting areas, charging stations,
Meron na yan dati. Meron na yan dati.
at secure baggage storage rooms.
Meron na yan dati. Anong bago? Pinalawak lang.
Ang pagbubukas ng panibagong OFW Lounge ay patunay lamang
Anong panibago? Reopening nga eh. Panibago.
na prioridad ni Pangulong Marcos Jr. at ni First Lady Marcos
Potragis, kasama na nila. Kasama na talaga. Kasama na talaga.
Liza Marcos, kasama na talaga. Ferdinand Bongbong Marcos at First Lady Liza Marcos na. Punyeta yan.
Ang kapakanan ng ating bagong bayani.
Ah, kapakanan ng ating bagong bayani. Mga bagong bayani. Tagasulat mo, ano ba yan? Nako. Sounds. Tanggalin natin yung sounds ha, kasi baka may copyright yan. May copyright. Ng gobyerno yan, copyrighted. O, ayan o. Old OFW Lounge. O, di ba meron naman na. O, may pagkain, may charging station, may komportable naman yung upuan yung dati. O, di ba? Huwag niyong sabihin na yung pinang-renovate nyo, pera na naman ng taong bayan. Eh, okay naman dati, oh. Oh. Ano yan? Pila. OFW Lounge. OWWA. O, yan. Oh, ito na daw yung bago. Oh, bigger. Better yan. Bigger? Ba't parang lumiit naman yung mga upuan? Better? Di ba na, yung una naka-recline-recline pa sila? Ayan, oh. Oh. Ang lumiit. Ba't parang, ba, ewan ko, ha? Ay. Ano yan? Sana all. Parang wala namang pinagbago. Oh, ayan oh. Hindi bago. Pag hindi bagong bukas. Relaunch oh. Binuksan ulit oh, Usec oh. Anyway, guys, gusto nyo ba to? Na si Liza Marcos? Baka naman kurak. Huwag nyo sabihin nakita nyo may pera na naman ng mga OFW at siya na naman ang isusunod nyong kukurakutin. Abay, hindi kami papayag niyan. Tuloy nga natin to. Baka makita natin si Liza Marcos. O, yun nga. Ayun na nga. Yun oh. Ayun na nga. Ribbon cutting na naman. O, yun na nga. Oo. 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 Ah, ayan oh. Wa, wa, wa. Ayoko. Ayoko na maging ambassador ko si Liza Marcos. Ikaw ba? Gusto mo ba maging OFW, ambassador ng OFW si Liza Marcos? No way, Jose.